Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
May tanong lang po ako, bro, patungkol po ito sa mga atake ng MCGI patungkol po sa tinatawag na Most Holy Father. Meron ba po tayong mababasa sa Biblia? Kasi sabi ng Eli Soriano na parang ano daw yun sa Panginoon, parang kapusungan kasi isa lang ang Most Holy at yun ay ang Panginoon. Tapos bakit yung Santo Papa ay tinatawag na Most Holy Father? Meron ba po tayong talata sa Biblia na nagsusuporta sa para tawagin Most Holy Father ang ating Santo Papa? Yun lang po, bro.
Most Holy Father?
Yeah.
Tinawag ba sa Papa Most Holy Father? Alam ko lang yung Pope, hindi yun ang yung Pope, Papa yon, no? Holy, banal. Bakit? Yung kanyang authority kasi ang banal doon. Yung kanyang authority, halimbawa, si Apostol Judas. Dahil ba si Apostol Judas ay nagbulakbol, ibig sabihin ba ang pagka-apostol niya ang bulakbol o siya mismo? Oh. Yung authority diyan, yung banal. Kasi ang meaning ng Papa, obispo sa Roma. Obispo, ay, ginagamit ni Soriano yan. Ito ha. Labas ito yung ebidensya na ginagamit ni Soriano yan. Ito silang gumawa ng edit na to eh. Pope. Silang gumawa ng edit na to. Tingnan mo ha. Yung pattern ng pagkagawa. Asan ba yun? Ito. Tingnan mo yung pagkagawa. Sila gumawa nito eh. Ayan. Oh. Sila gumawa niya, no? The Catholic Encyclopedia, Volume 8, page 571. The Pope, the popular title of the Bishop of Rome. Yung title of the Bishop of Rome, yun ang holy.
Yun ang huli.
Ah,
Oh, yun ang Papa. Bishop of Rome. The popular title of the Bishop of Rome, successor of St. Peter and visible head of the Catholic Church is Pope. Derived from the Greek papas, which means father. The title was first mentioned by Saint Ennodius in date 521 and has been in general use in the Western Church since the 11th century. Pag MCGI ang gumamit nito, ang kanilang paliwanag, ang ano daw, ang Santo Papa nagsimula daw 521. Mali. Yung title na Pope, date 521, unang minention ni Saint Ennodius. Pero ang pinangalan ng Pope, yung Bishop of Rome. Kailan ba nagsimula ang Bishop of Rome? Date 521? Ay, mali ang unawa ng MCGI dito. Tingnan mo ha. Sa Gawa 20:28, sinasabi doon, obispo mamamahala sa iglesia ng Panginoon. Ngayon, si Judas, nung siya ay nagbulakbol, may hula sa Biblia na papalitan yung kanyang bishopric ay maililipat sa iba. Bishopric, hindi bishop si Apostol Judas. Kung siya bishop, lalo na si Pedro na siya yung pinagkatiwala ng Panginoon, pakanin mo ang aking mga tupa. Bishop sila. Ngayon, sino ba ang unang obispo nakapunta sa Roma? O, try natin i-search. Ha? Try natin i-search. Ay, search na lang. <laughs> Eh, baka mag-shutdown na naman itong laptop dahil pag marami akong binuksan, biglang nagsha-shutdown to. Kaya, search na lang the first bishop of Rome, ang lalabas, Apostle Peter. Sabi nila, hindi na siya nakapunta sa Roma. Ano ang reason nila? Wala sa Biblia. Ganun lang kasimple yung kanilang sagot. Simple na against naman in reality. Bakit against reality? Dahil alam ng history na namatay si Apostol Pedro nang siya ay pinersecute ni Emperor Nero, Emperador Nero. Sa Roma, namatay si Apostol Pedro. Paano siya mapapatay ni Emperador Nero kung wala siya sa Roma? Ngayon, sabi nila, namatay doon sa katandaan. Bakit? Wala sa Biblia mababasa na namatay siya. Eh di, sabihin, mali yung unawa nila sa Marcos 10:38. Sabi ni Kristo, kaya nyo bang tanggapin ang bautismong ibabautismo sa akin? Ang unawa ng ang dating daan doon, immersion. <laughs> Immersion. Hindi immersion yun. <laughs> Yun ay extreme suffering yun. Si Kristo doon namatay sa extreme suffering na yon. Si Apostol Pedro, yun din ang kanyang ikinamatay, yung extreme suffering na yon. Walang history na magsasabing si Apostol Pedro namatay dahil lamang sa natural death, katandaan. Walang ganun. Yung mga pinagtuturo sa kanila doon, based lang yun sa personal interpretation ni Eliseo Soriano na hindi na, naalala ko dati, isang international program. Kadebate ni Soriano, ano yun eh, Amerikano. Tinanong siya, kilala mo ba si ano, may pinangalanan lima, Bible scholar? Sabi niya, hindi, bakit, sino ba yan? Sabi naman nung ano, wala, kung di mo sila kilala, then sinong Bible scholar ang sumusuporta sa mga paliwanag mo? Napikon si Soriano, ba't siya hinahanapan ng Bible scholar? Bakit? Yan bang sinasabi mo mga Bible scholar, sila ba ang opisyal na tagapag-explain ng Biblia? Nagalit siya. Eh, Bible scholar yun. Ayaw niyang kilalanin. Eh, di mas lalo siyang hindi dapat kilalanin. Puro siya private interpretation. Kaya yung Papa bro, ang banal doon ang kanyang office. Halimbawa, pare. O, pare. Merong isang pare, salbahe. Ano yung salbahe doon? Yung kanyang authority as a priest? O siya mismong tao na may hawak ng authority as a priest? Siyempre siya mismong tao. Para lang yung pulis. O, yung pulis. Yung pulis, kahit pa kotongero, kahit pa ano yan, salbahe, pag yan humuli ng kriminal, balido pa rin yun. Maliban na lang pag natuklasan na hulidap. Sabihin na lang doon sa general, surprise, galit si Bitag. Ano surprise? Ano surprise? Ano yan? Gift? <laughs> Yung mga ganon, yung authority nila as PNP, banal yun. Banal yun. Lahat tayo kumikilala doon. Pero yung police na nagloko, siya mismo makukulong hindi dahil siya ay police, kundi dahil minansahan niya ang kanyang uniforme. Yun, brother, ano, brother Opoy 12. Ano pangalan mo, bro?
Bro Jando natin.
Ano pangalan mo, bro?
TDJ bro.
Ah, Teddy J.
T, taga
Bro Jando.
Yes.
Maasin.
Okay, dagdag natin, no. Ito yung sagot din sa Catholic Answer. Tandaan natin, no, kapag ang even just a place, a person or things, basta't naka-consecrate siya kay God, pwede siyang tawaging holy, kapatid, no? Basahin nga muna natin Exodus chapter 19 verse 6, bro.
Ano yun?
<clears throat> Exodus chapter 19 verse 6.
Exodus chapter 19 verse 6.
Yes.
Ito sabi sa verse 6.
Kayo'y gagawin kong isang kaharian ng mga pari at isang bansang banal. Yan ang sabihin mo sa mga Israelita.
English, bro. English, bro.
English?
KJV lang. KJV siguro pwede na.
Okay, KJV. And ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words.
Ayan. So, Holy Nation, no?
Oh.
God's, pag tinuloy mo yan, God's dwelling place in the tabernacle din sa Exodus 28:43, pati yung lahat yan, no? Pati nga yung mga goat, no, na inaalay, the victims of sacrifice to God is called holy din. Okay, tandaan natin. So pwedeng katulad niyan, yung 1906 na yan, tinawag na Holy Nation. Ibig ba sabihin, lahat ba sila holy, di ba? Hindi naman, di ba? But they're consecrated to God. And even yung mga apostol natin, no? Mga apostol na talagang consecrated to God from Saint Peter, na successor, tandaan po natin, no? Ang mga ang successor niya ngayon, 266 Pope hanggang kay Pope Francis. Ang naghirang kasi, tandaan natin ang Diyos na banal. So nung kinonsecrate niya, pag kinonsecrate niya, kahit place lang yan, yung lugar niya, yung church niya, holy yan. Yung katulad nga dito, sinabi nga rito sa ano sa Levitico 10:17, yung even the goat, they're holy, no? Yung mga inihahandog. Even sabi niya dito, narinig mo, you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. So lahat ng na-consecrate ni God, tandaan po natin, pwedeng tawaging holy. Hindi yun dahil sila ay banal mismo, but because God who consecrated them is holy, kapatid. Yun yun, kapatid, additional.
At saka idagdag ko na lang din siguro kasi ang tanong niya kasi mga kapatid ay bakit most holy ang Pope? Hierarchical kasi ang church kapatid, no? When we say hierarchical, mayroon siyang level of authorities, no? So lahat po yan na katungkulan ng mga pari, puro po yan banal na tungkulin. Dahil Diyos po ang naglagay niyan. Diyos po ang may atas niyan na yan ang gawain para sa Kanya. No, kaya tawag sabi ni Apostol na Juan na sila ay dito sa Pahayag 1:6, ang mga pari ay Basahin natin, no? Para maunawaan natin ano bang ibig sabihin ng Most Holy. Ginawa niya tayong isang lahi ng mga pari na naglilingkod sa kanyang Diyos at Ama kay Kristo ang kapurihan at kapangyarihan magpakailanman. So yung mga pari talaga, ang Diyos ang gumawa nun, no, yung kanilang office. Hierarchical kasi bro, ang church. Ang Papa ang pinaka, kaya siya na the most holy. Lahat ng tungkulin na yun, kabanalan yun, no? From bishops, cardinals, bishops, monsignor, priest, and deacons, lahat yan, lahat ng katungkulan na yan, puro siyan tungkulin ng mga banal yan na katungkulan. Holy office tawag dyan. Ang Pope ang pinaka most holy dahil siya ang pinaka head of the church. Siya ang inatasan ng Diyos na mangalaga sa sangbahayan ng Diyos, no? At ang ano niyan ay yung sa account ng Isaias na magiging ama sa lahat, no, ang mabigyan ng susi. Basahin natin dito sa Isaias 21:22. Ito po ang sinabi. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan, ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging ama ng taga-Jerusalem at ang mga taga-Huda. Okay, so malinaw dito, no, sa 22:21 at sa 22, ibibigay ko sa kanya ang susi ng sambahayan ni David. Walang makakapagsara ng anumang buksan niya at walang makakapagbukas ng anumang sarahan niya. At alam naman natin ang parallel verse niyan, yung nasa Mateo 16, no, 18 at 19, na ibinigay ang susi na yan, no, kay San Pedro, at sinabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito, tatayo ko ang aking iglesia, ang pintuan ng daigdig ng mga patay na hindi magtatagumpay sa kanya, at ibibigay ko sa iyo ang susi, no? Susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa at ipagbabawal sa langit, ay ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo naman sa lupa ay pahihintulot sa langit. So malinaw dito na yung may susi ayon sa Isaiah 22 ay magiging ama ng sangbahayan ng Diyos. So in same manner sa Christian world, dahil ang binigyan ng susi ang ating mga Santo Papa eh, no, nag-umpisa kay Pedro, ibinigay kay Pedro, ipinasa yun sa sumunod sa kanya, yung susi na yun, nagsimbolo yun sa kanyang kapangyarihan. No? Ano ba yung kapangyarihan na? Siya lang ang may kapangyarihan pahintulot at magbawal sa kung ano yung pinakatamang doktrina. At ayon dito kay Apostol na Juan, no, sa kanyang Revelations 3:7, siyempre ang may hawak ng susi ay tinawag yun na banal. Sa ano, kasi naghahanap ka ng biblical ano, no. So ang anghel ng iglesia sa Philadelphia ay isulat mo ang mga bagay na ito at sinasabi ng banal, no? Niyaong totoo, niyaong may susi ni David. Ito pumapatungkol to kay Panginoong Hesukristo dahil si Panginoong Hesukristo man talaga ang may hawak ng susi ng David. Pero tandaan natin, ibinigay niya yun sa mga nangangalaga sa iglesia kay San Pedro, no? At ang may hawak doon ng susi ay isang, sabi, banal. Yan. Ang may hawak ng susi ay isang banal. Yan, ito pumatungkol to sa ating Panginoong Hesukristo, no? Yan. Niyaong may susi ni David at banal yon, no? At ang katungkulan na yan sa ating Panginoong Hesukristo talaga yan, ibinigay niya kay Pedro at ipinasa hanggang kay Pope Francis sa panahon kasalukuyan. Kaya bakit most? Dahil sa lahat ng tungkulin na or office or holy office, siya ang pinaka. Dahil yun ay tungkulan ng ating Panginoong Hesukristo, kapatid.
Nadira na, si DJ.
Po. Okay po, salamat po. Yan lang po. Maraming salamat.
Sabi dito from Ray Kapangpangan, bakit mga aral dito puro mga historical? Bakit daw puro historical ang mga aral dito? Dahil biblical naman talaga, read the history books and see. Mababasa ko ha, para matulala ka sa ano.
<laughs>
Oo.
Brother, sagutin mo nga to si Bicolano Oragon. Sabi niya, kung ayaw niyong mabulabog, tumigil na kayo sa pagsamba kay Maria. <laughs> Sa Diyos tayo sumamba.
Ha?
<laughs>
O sige, sagutin ko yan. O, ito muna, unahin muna natin ito. Bakit daw dito tinuturo historical daw? O ito, basa tayo. Job 8:8 ng The Living Bible. Read the history books and see. Oh, natural, babasa kami ng history. Ba't kami babasa ng history? Dahil ang Panginoon mismo ang nasa likod ng history. 41:4 ng Isaias. Who was it that made this happen? Who has determined the course of history? I, the Lord, was there at the beginning, and I, the Lord, will be there at the end. Sa Tagalog, ano sa Tagalog yan?
Sabi sa Tagalog ganito, sinong nasa likod ng lahat ng ito? Sinong nagpapagalaw sa takbo ng kasaysayan mula sa pasimula? Akong si Yahweh na naroon na noon pa man at mananatili hanggang sa katapusan. Kaya kami bumabasa ng history dito para ipakita sa lahat ng mga nanonood ng mga historian, sinulat lamang nila ang mga kalooban ng Panginoon na mangyari sa history. Kaya nga si Josue, bumabasa rin ng history. O katunayan, Josue 10:13. Tingnan ninyo ha. Sabi ganito, tumigil ang araw at hindi gumalaw ang buwan hanggang sa matalo ng mga Israelita ang kanilang mga kaaway. Hindi ba't nasusulat ito sa aklat ni Haser? Tumigil ang araw sa gitna ng langit at hindi lumubog sa buong maghapon. Itong aklat ni Haser, hindi ba ito history? Ha? Sinong dating daan member dyan ang magsasabi na hindi history ang aklat ni Haser? Sang dating daan, sabi nila, ang aklat daw ni Haser, isa sa mga tinanggal daw sa Biblia. Mali ang turo ni Eli Soriano. Hindi kailanman naging parte ng Biblia ang aklat ni Haser. Yan. Yan isang patunay na mali ang mga pinagtuturo sa inyo. Pangalawa, sabi pa niya dito, wala sa Bible ang mga turo. Ay yung mga talatang pinagbabasa, ang dami ng talatang pinagbabasa. Hindi ba Bible yun? Ano yun sa iyo? Rey Kapangpangan, comics? Kawawa ka naman. Si Soriano, nang nakatalakayan niya si Jerome Almodovar, ang daming pinagbabasa. Top 20, top 25 crimes of the history ng Time Magazine. Yung Time Magazine ginamit niya, Biblia ba 'yon? Yung ginamit niya na na ilang bilyong taon na ang yung virus, ano tawag doon? Nakalimutan ko. Yung virus ilang bilyon na. Yung maliit na parang ano ba, para bang cell. Binasa niya. Ano ba 'yon? Biblia ba 'yon? Ang dami niya pinagbabasa, yung lalaki na hawak ang isang bungo, na yung bungo ayun ang kanyang kalolololohan. Siya isa'y descendant nun, ancestor niya yon, natuklasan. Oh, saan niya kinuha yon? Biblia ba? Wala. Yung Spaghetti Monster.
Oh, na ginamit ni Eli Soriano. Biblia ba yon? Namatay si Guatemala Buddha dahil kumain ng poisonous mushroom. Ang pinagkuhanan Britannica Encyclopedia. Biblia ba yon? Hoy, Rey Kapangpangan, bago mo kami banatan ng patotsadahan, mag-isip-isip ka muna kung hindi ba ganyan ang puno ninyo nung nabubuhay pa. Ha? Pangatlo, sabi niya, Katoliko saan mababasa na kayo ang itinayo? Eh, di basa tayo ng yung Biblia na Richard Baxter. Oh, Richard Baxter, John chapter 10 verse 16. Ayun. Sa Richard Baxter tayo, Bible to. Sabi ay ganito. Yan. Oh, John chapter 10 verse 16 sa paraphrase in the New Testament by Richard Baxter. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles, them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Palakihin natin para makita ang letra. Oh. Shall be one, ay teka. Yan. Shall be one Catholic Church under me, their only, ha? Their only universal head and shepherd. Yan, napakaliwanag. Biblia yan. Sabi ng iba, ay, paraphrase yan. Eh ano bang paraphrase sa inyo? Alam niyo ba kung ano ibig sabihin ng paraphrase? Basahin natin kung ano ibig sabihin ng paraphrase. Dami kasi nagrereklamo, paraphrase daw. Ano bang paraphrase? Eto. To paraphrase is to say something in different words than the author used. Yung pala ibig sabihin ng paraphrase. Gagamit ka ng word na different word sa ginamit ng author. Halimbawa, yung sa ang dating Biblia 1:1-1, nang pasimula siya ang verbo. Yan, ang verbo. Yung paraphrase the Living Bible sa John chapter 1 verse 1, hindi word ang nakalagay, hindi verbo ang nakalagay, ang nakalagay Kristo. Before anything else existed, there was Christ. O, mali ba yon? Hindi mali yon. Bakit? It is a restatement of an author's thoughts using different words than he did. This book is a paraphrase of the Old and New Testament. Its purpose is to say as exactly as possible what the writers of the scriptures meant. Yun ang meaning ng paraphrasing. Hindi masama yon. Sinong dating daan tututol sa The Living Bible chapter 1 verse 1, before anything else existed, there was Christ. At tingnan nyo ha, pakita ko sa inyo.
Ang ebidensya ng kanilang kawalang alam. Ating basahin ang John chapter 1 verse 1 sa ang dating Biblia. Tingnan ninyo ha? O, sabi ganito. Nang pasimula siya ang verbo, at ang verbo ay sumasa Diyos, at ang verbo ay Diyos. O, yung katagang verbo. Eh, hindi ko alam kung ito ba'y Tagalog o English na Tinagalog. Verbo. Sa magandang balita nakalagay dyan, nang pasimula ay naroon na ang salita. O, salita naman nakalagay. How about naman dun sa The Living Bible na paraphrase version? Before anything else there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Ngayon, sinong dating daan tututol? Diyan na Kristo ang nakalagay. Bakit? Hindi ba tama na si Kristo ang tinutukoy na verbo? Oh. Isa pala tandaan na hindi na naunawaan ng paraphrasing. Kaya yung sino ba yon? Si Yuski the Vlogger, nung pumasok, binigla ako. Pero siya ang nabigla. Dahil ang nasa kokote niya, ang dating Biblia lang. Aba, hinamon ba naman ako basahin yung unang Timoteo 3:15? Eh, binasa ko Young's Literal Translation. Ang nakalagay doon, Assembly of God. Sabi niya, basahin mo sa ang dating Biblia. Bakit? Mali ba itong Assembly of God dito? Kasi hindi tumugma sa gusto niya. O gawa 20:28 ng ang dating Biblia, Iglesia ng Panginoon. At doon ka mabasa sa magandang balita Biblia dahil nandun yung gusto niya basahin ko. O ngayon, kung tama ang sinasabi nilang official name yan, eh bakit iba-ibang pangalan? Iglesia ng mga Hintil, Iglesia ng mga Banal, Iglesia ng Panginoon, Iglesia ni Cristo, Iglesia Assembly of God, official name na pala yun. Palatandaan yan na mali talaga ang kanilang unawa. O ngayon, ano pa sabi dito sa comment? Sabi niya, samantalang, samantalang ang bayan ng Diyos na itinayo, hindi kakain ng ipinagbabawal at nangingilin sila ng araw ng Sabat hanggat umakyat si Kristo sa langit. Itong bayan ng Diyos na sinasabing nangingilin ng Sabat, sila yung mga Judaism. Eto, basahin natin ha. Acts chapter 13, verse 43. Ano sabi dito? Yan. Sabi, after the Gentiles, after the people had left the meeting, Paul and Barnabas were followed by many Jews and by many Gentiles who had been converted to Judaism.
Yan. Yan ang bayan ng Diyos. Bakit hindi ka Judaism? Ha? Kapampangan? Ano ito? Ray Kapampangan? Ba't hindi ka Judaism? Si Pablo, yung inusig ni Pablo ang iglesia ng Panginoon, siya ay Judaism nun. O, basahin natin na siya ay Judaism nun, ano? Ito ay nasa Galatia 1:13. Sabi ganito, "For you have heard of my former conduct in Judaism, how I persecuted the church of God beyond measure and tried to destroy it." Oh, Judaism yung bayan ng Diyos na hindi kumakain ng baboy, nangingilin ng Sabat. Ikaw, Ray Kapampangan, ba't hindi ka Judaism ngayon? At hindi mo ba alam na ang Judaism is one of the major non-Christian religion? Hindi naniniwala na si Kristo ang Mesiyas. Si Jesus ang Kristo. Kaya nga nagkikipagdebate si Apostol Pablo tungkol doon eh. Acts chapter 18 verse 28 ang sabi, "For with his strong arguments, he defeated the Jews in public debates by proving from the scriptures that Jesus is the Messiah." Sasabihin mo, walang turo sa Biblia dito. Ano pa nagbabasa ko? Kayo talaga, basta sulpot, sinungaling.
Bro, hindi daw Biblia, umpisa pa lang Ebanghelyo, Biblia na.